So, Zap Brooms, nandito ngayon tayo sa ano, um, isang serye na to na, alam niyo yun, yung sasakyan ko ngayon is hindi na siya rough idle. Kung makikita nyo, ayan o. Diba? Hindi na siya rough idle, pero may check engine. Pero hindi na ito yung check engine na P zero one three zero or yung oxygen sensor. Hindi na siya. I'm not sure kung bakit nawala yung P zero one three zero eh, yung problema sa oxygen sensor. Feeling, ang ginawa ko lang naman is inayos ko lang yung alternator. Ang feeling ko, dahil nagkakaroon na ng problema sa kuryente yung alternator, ang ginagawa ng E C U is nagbibigay ng, alam mo yun, mas malakas na kuryente sa alter, parang binibigyan ano, gina-, ginagawa ng mas malak-, ginagawang mas malakas na magnet yung alternator para at least pag inikot ng makina, mas ma-convert ng mas maraming kuryente dahil nga pudpud na yung brush. Feeling ko ganun ginagawa ng ano yun, ng E C U. Kaya ang nangyayari ay nahihirapan yung makina na paikutin yung alternator, kaya nagra-rough idle. Yan siguro yung dahilan. Now, dahil hirap yung makina na paikutin yung alternator at rough idle, taas baba yung R P M, ang nare-read tuloy ng exhaust gas natin sa, ng oxygen sensor natin is taas baba din. Kaya inisip siguro ng E C U na sira yung oxygen sensor dahil ang binabatong data ng oxygen sensor ay hindi, hindi ayos, okay? Hindi ayos yung binabato niyang data, okay? Laging lagpas sa, sa threshold yung binabato niyang data, okay? Now, so yun yung pro-, ay, I'm not sure ha, pero for observation pa rin ako. Pero hanggang ngayon is hindi pa rin lumalabas yung oxygen sensor. Sayang yung bili ko ng pyesa. Mga seven hundred din ata yun. Pero at least, okay na. Pero ngayon, meron tayong bagong problema. Okay? Ito yung, ayan, nakikita niya. Yan yung ano, yan yung code. Barometric, ano, um, P zero one zero eight or yung map sensor, barometric pressure. Yun yung problema, circuit high. Ayan. Hindi ko alam eh. Tignan natin, subukan natin linisin muna. Okay? So yun lang muna yung update.